Super traffic, guys. Grabe, sobra ang traffic.
Wala nang lugar na hindi traffic.
Nagulat nga siya sa Quiapo eh. Gulat siya sa Quiapo eh. Pagod siya dun eh. Daming tao eh. Hala, may na-aksidente. Hala.
Grabe yung lalo pag ganyan.
Oo, emergency to eh.
Ayan yun, kaya nga ini-stop nila eh. Baka babalik yan doon.
Kaya parang bilis lang siguro ang takbo nun.
Babalik yan doon, hinabol yun.
Wala, mabilis siya kasi nga eh.
Madali kasi ang mga motor.
Nakikisingit.
Pero may helmet naman siya din, oh.
Eh, minsan may helmet ka,
Kahit pa may helmet ka nang eh, basta mabangga ka ng masagi ka dyan ng mga jeep. Eh, mga jeep pa naman dito din, barubas din mag-drive. Parang jeep ng ano yan, Antipolo.
Sapatos ni
May aksidente doon, guys, di ko lang nakuhanan. Bigla ako eh, naka-off ako.
Kaya pinakakon tayo kasi pinatignan.
Kaya ewan ko lang guys kung buhay pa yun. Nagingalo na eh. Nagingalo eh, no? Gumaganon yung pintik niya, oh.
Hindi naman ang traffic na nga, ang bilis pa ng takbo niya.
Kala namin guys, bakit na traffic? Kaya pala, nung nakalusot kami doon, ayun, motor, nakatihaya. Naghingalo yung nagda-drive. Kailangan kasing nagmamadali eh. <clears throat> Yang pala, ano, di pala ako nakabidyo. Mamaya na lang pagbalik.
Kami pa may arko ulit.
Alban.
Alban na lang, di na Montalban.
Lugi ang Alban.
<laughs> Ang liit, maganda yun doon sa ano.
Riverbank.
Ito na yung smooth.
San Isidro.
Kaya, San Isidro.
Picture ka dahil.
San Isidro, ano,
Yan, yan ay maghihiwalay kasi iba-ibang phase yan eh. Phase 1, phase 2, phase 3.
San Isidro, ano, Montalban.
Iba-ibang phase. Phase 7 sila cutting. Sila din magaling sa ano yun, election.
Diyan, dilim. Sandali lang.
Dito na kami, kami na sila. Malapit na sir. Totoo na to, 10 minutes na lang. In one day.
1 hour and 10 minutes. 10 minutes na lang nabilin.
Sa wakas, malapit na rin kami sa aming pupuntahan. Dito na ako mag ano, isang video para paantay nila kakati. Isang upload. Haba ng biyahe namin, guys. Umaga, punta kaming Quiapo. Tapos, pahinga lang ng 3 hours. Tapos, diretso ng Marikina. Tapos, papunta na naman kaming Montalban. Guys, ginabi na kami sa kalsada. Tapos, pabalik.
Dito na ako.
Mamaya, guys, babalik na naman ako para sa papuntang Quezon City na pauwi na, guys. Eh, ang hirap. Biyahe ng biyahe. Pag good match na.
Na kailangan ko, nakuha ka ni Papa. Ate, malapit na ba yun?
Ang ganda dun, oh.
Sabi naka-Facebook na din.
Oh, may mga peryahan, oh.
Oh, may peryahan pala dito oh. Baba tayo. Walang tao.
Oo nga. Lapit na tayo.
Naroon ba si Kate? Baka mamaya wala si Kate doon.
Sabi ko, chat ko. Chat ko si Catherine.
Kachat mo?
Sabi niya, hindi ako ready ah.
Sige man ko inom bugnaw Marlene, linggo.
Sabi niya?
Ay, yun yung sinasabi ko, yun ang bibigla ko. Hindi siya ngayon nabigla.
Diyos ko. Di naman niya kailangan na mag-ready siya kung nandyan.
Sabi ko, kahit ano lang daw, huwag ka na mag-alala.
Hindi naman niya kailangan na ready ready. Ano ka ba?
Sabi ko, kahit ano lang, ayos lang daw.
Di naman bahay ang pupuntahan. Tao.
Tinula.
Ito na po. Papasok na po kami dito.
Yeah, dito na kami. Nakarating na.
Ayun.
Ayun na, sumilip naman.
Papunta na kami sa aking pinsan na magandang pinsan. Walang kasing ganda.
Shout out kay Kati na.
Shout out, Catherine, tumanda.
Malapit na kami sa inyo. Kami ay susugod.
Layo din.
Uwi na tayo?
Parang Santander, no? Parang Talisay to Santander din, no?
Ano tayo? Uwi na tayo. Uwi na tayo, Tinelli.
Bukas na, bukas. Bukas ng umaga. Uwi na kami.
Matapos malayo eh. Uuwi na tayo, no?
Lagi malayo.
Malayo talaga. Hindi ko to pwedeng dayuhin lang. Basta-basta kailangan nakaredy na.
Buti na lang eh, mabait yung aming mamang driver. Shout out, mamang driver.
Kailangan.
Basta sa iyo, lalaban tayo.
Shout out.
Layo din.
Shoutout sa mga nariyan sa ewan ko kung saan yan.
<laughs>
Shout out kayo! Kay Cody!
Kala ko kasi sa batasan ko. Malapit na sa batasan.
Malapit lang. 5 minutes lang ang batasan. Hindi man tayo mahirapan doon. Isang tumbling lang.
Sabi ko nga nang Nili, kung nandoon lang sila nakatira, yung nang punta tayong Quiapo, yung bus doon, diretso yun sa kanila. Malapit lang.
Malayo pa eh.
Dito ang malayo. Medyo lumipat.
Lumipat na kasi sila.
Iiyak na naman si Lola pagka nakita ka niya. Ayun, Arlene.
Magagano na naman yun. Anong pangalan mo?
<laughs>
Si Nili. Mamaya, sino pangalan mo? Kapas kay Joseph, te. Doon kay Kate. Sabi ni Joseph, ay si Joseph pala to. Sabi niya, nakilala niya, te.
No.
Sabi niya, si Joseph pala to. Maya-maya, te, sabi niya, sino kang kanino kang anak?
Si Josie pala to kanina.
Ano nga ang pangalan mo? Si Joseph po, anak ni Malin. Yan, Malin.
Oo nga. Si Norma Jean.
Ilang taon na ba si, ano si Auri?
Ah, naalala ko na. Mamaya naman, ano nga pangalan mo?
Siya na lang nag-iisa.
Oo.
Sa magkapatid, isa na lang si Pia na lang.
Ano? Matira matibay.
Kaliwa. Ayan, alam ko pa.
Lagi. Winner si Pia.
Guys,
Hoy, gusto pa na mag 100 years.
makipagkita kami ng aking tiyahin na siya. Nag-iisa na lang sa lahat ng magkakapatid, guys.
Baka makapagkita naman kami doon.
Kaya aming dadalawin po, guys, kahit gabing-gabi na, oh. Ginabi na po kami sa kalsada. Mula umaga hanggang anong oras na ngayon, guys?
Si mauwi niyo.
Aming dalawin ang aming tiyahin. Nag-iisa na lang po, guys, sa magkakapatid ng kapatid ng aking father.
Layo eh.
Kaya aming dalawin, guys, at ako din ay pauwi din ng pabalik ng Quezon City.
Kanila, sa tayo malala. Kahit mag-drive sila doon, malayo pa din.
Layo. Paano ka mamalengke sila? Saan sila ng tricycle?
Meron din sa kanila malapit.
Ah.
May malapit na palengke din.
May
Pero kung bibiyahe sila pa Maynila, ay,
Ginoo ko, guys, napakalayo nitong pinuntahan namin.
mga bata nagtatrabaho sa Maynila, dito gagaling. Sa Reyna din.
Eh,
Hindi na daw daw.
Malapit na tayo, guys. May load lang ako, nagla-live ako eh.
Nakarating ka na ba dyan?
Oo.
Hindi ka.
Oh, nakapunta na ako. Nung pagpunta ko dyan, di pa tapos.
Ah, hindi ba? Ngayon maganda na.
Naghagdan pa sila noon, naglagay pa ng Oo.
Maganda na.
Maganda na ngayon, may mga cabinet na.
Pero nakita ko na yung attic. Mm.
Oo.
May palagay siya ng cabinet.
Kukuhanin mo nga yung mga cabinet.
Gaganda na yung mga cabinet niya.
Kukuhanin mo nga yung mga cabinet.
Yung mga luma nila dun sa ano, oh, di ba dami te?
Ay, naipabenta na niya.
Kinuha ni. Binenta niya kay Cheche. Kilala mo si Cheche, di ba?
Mm.
Nabenta na niya tapos na ano na.
Nabininta na niya yung mga gamit oh.
Diba pinamigay niya?
Sa lasit, dinala lang niya.
Binibigay niya isa pa, isa naman namin ilalagay. Kita mo naman yung bahay, hindi ka na makakadaan.
Mm.
Papabili ng chooks to go, sabi ko wala akong pera.
Loko ko yan. <laughs> Wala tayong pera. Wala.
Tumigil siya kahit ano na, di na kailangan manok, manok.
Oh, puro naman ako eh.
Dahil alam naman niya may padating tapos ngayon lang siya magpapabili ng
Wala kami pera ngayon.
Tumigil-tigil siya.
Sabi ko wala akong pera, malapit na. Dito na rin kami ka.
Text sa'yo? Nag-text ka ba?
Hindi daw ng chooks to go. Sabi ko wala akong pera. Yan ang sinasabi, bibigla ka. Hindi ikaw mabigla.
Alam naman yun, ba't ba sa mabibigla?
Marami kang followers eh.
Ayoko yung sabi. Kasi gusto niya nga, hindi na nga magluluto bukas nga sa SM na lang.
Ilang ikot na tayo.
Uuwi na yan sila ng umaga, te. Kasi gagabihin niyang mga yan.
Saka hindi na maigi na nandito kasama nila si Mama. Kasi maglakad-lakad sila, hindi na sila magkakausap.
Kaya nga, eh kaya hindi sila pwedeng maggabihan kasi layo pa ng uwian nila.
Kaya, hindi pa sila sa Laguna.
Oo, Cabuyao pa yan.
Hindi dito naulan. Kung naulan dito, yari.
Sa biyahe na.
Inakot ka lang kanina.
Maganda nga yun. Blessing yun.
Ito pa naman traffic, walang pinipili ka ng oras. Talagang lagi traffic. Ah, diyan siya nagsusumba.
Diyan siya nagsusumba, oh.
Eh, doon sa kuwan, sa kabila.
Ito.
Dalawa yan. Marami yan pa, iba-iba.
Pero dito sila, Kuya Del.
Diyan ba?
Oo, yung mga kasama niya diyan.
Iba-iba ang ano niya sinusumbahan. Kung saan available.
Yayaman das ka diri baka ganun. Napaka
Hindi niya alam yun. Akala niya napaka ano.
Napaka ganun nun.
Napaka generous niya. Alam niya maano. Mahirap kasi makita ang sarili. Sabihin niya, babayaran ako. Babayaran.
Oo nga eh. Kaya ko naman ilabas yan, kaya lang ayoko. Wala na akong pamasahe pa uwi.
Kaya,
Ubos na budget ko.
Dito may Alfamart.
Ah, ang dami-dami Alfamart din kayo sa inyo, marami din.
Mayroon pa. Mayroon din sa amin, Alfamart.
Ah,
Sa Cebu.
Suste, malapit sa amin, te. Gaisano, pwede mo lakarin.
Hindi yung Alfamart biglang sumungaw, ano ba yung biglang sumikat?
Pwede mo lakarin ang Gaisano sa amin.
Dali, Dali, dali.
Grabe yung Alfamart na yun.
Malayo pa din din.
Ay, oo, te, 1 hour pa.